Gabi sa inyo lahat. Ako nga po pala si Binibining Timo. Mag-aaral sa Tawagan Sur National High School, maghahandog ng isang talumpati tungkol sa edukasyon at diskarte. Edukasyon, siyam na letra na pangarap bawat magulang para sa kanilang anak, ngunit hindi lahat ay may akses dito. Ang edukasyon ay mahalaga lalo na sa panahon ngayon kasabay ang diskarte, kung saan isa sa susi patungong tagumpay. Sabi nila hindi hadlang ang kahirapan, ngunit naniniwala ko ang kahirapan ay hadlang pagdating sa edukasyon. Hindi madali maging mahirap, aminin man natin o hindi, ang pag-aaral ay libre. Marami pa rin babayarin tulad ng mga proyekto. Bawat umaga at sakripisyo ng aking magulang na balang araw ay masusuklian ko sila sa kabila ng kahirapan. Kahirapan na kung saan hindi lang ako ang nakakaranas at patuloy lalaban ang tulad ko may pangarap patungong tagumpay kasabay ang diskarte. Maraming salamat po at magandang gabi.